Alam niyo tayo mga Pilipino, malalakas naman talaga ang mga loob natin eh. Yun nga lang, pagdating sa mga bagay na medyo kailangan seryoso tayo, bigla tayo pinanghihinaan ng loob. So, bakit kaya? Pag-recitation sa klase, o kaya may event na kailangan mo humarap sa maraming tao at magsasalita ka, o kaya simpleng pag-open up man lang sa kaibigan, parang hirap na hirap tayo. Sa trabaho ko, kung kailangan may taong haharap sa maraming tao, <laughs> ako yung madalas na inaalay ng opisina ko. Well, hindi rin naman na sa akin bago yun. Dahil sa mga previous work ko, ginagawa ko na rin yun. Nasanay na rin ako na kahit sa mataas na opisyal, humaharap ako. So, medyo komportable na ako. So, sa video na to, gusto ko sana i-share yung mga bagay na natutunan ko about confidence na napulot ko throughout the years. Sana may mapulot din kayo. Okay, tatlong punto yun. Pero may gusto muna ako sabihin bago tayo mag-proceed sa mga puntong yon. Pag tinignan kasi natin yung confidence ngayon na kung paano siya gamitin na, akala ng karamihan na ito yung kabaliktaran ng kabado. So pag kabado ka, hindi ka confident. <laughs> At pag confident ka, hindi ka kabado. Medyo may maling assumption doon. Kasi kung titignan natin yung definition ng confident, makikita sa dictionary na ito ay full of conviction or certain. So sa Filipino, sigurado. So yun pala yung kabaliktaran ng confidence, which is yung uncertainty o yung hindi pagiging sigurado. So ang nagiging side effect ng hindi natin pagiging sigurado ay yung kaba. So hindi siya yung actual na kabaliktaran ng confidence ay yung kaba, hindi ganun. So yung unang punto na kailangan natin gawan ng paraan is kailangan natin itackle o atakihin yung pagiging uncertain natin o yung hindi natin pagiging sigurado. So point number one at siguro yung pinaka-importanteng punto sa video na to ay evidence or ebidensya. Isa na siguro sa pinakagasgas na kasabihan na ginagamit natin pagdating sa confidence ay fake it till you make it. Ang ibig sabihin lang nito ay magkunwari ka hanggat sa dumating ka sa punto na kaya mo na gawin yung isang bagay na yon. Ngayon guys, kung pakikinggan nyo, tunog positive naman yung message, parang harmless naman siya. Pero explain ko na kung bakit hindi siya magandang paniwalaan in the long term. Unang-una, kahit anong gawin mo, pakiramdam mo nagkukunwari ka lang eh. Pangalawa, tinatali mo yung galing mo sa outcome ng bagay na yon. So paano pag hindi maganda yung kinalabasan? E di lumalabas para nagsayang ka lang ng oras kasi hindi ka naman gumaling dun eh. Tsaka feeling mo nagkukunwari ka lang eh. So unang-una pa lang, gumawa ka na ng mga bagay na magsisilbing patunay na kaya mong gawin yung isang bagay. So sa video ko about public speaking, marami mga nagsabi doon na hindi kasi sila confident or kinakabahan sila. Well, understandable naman kasi magsasalita ka sa harap ng maraming tao, ang dami pang nanonood sa'yo. Pero kasi hindi naman kailangan maging ganun kaagad eh. There are a lot more activities in between sa hindi mo kaya at sa kaya mong gawin na pwede mong unti-untiin eh para maka-arrive ka dun eh. Example, pag recitation sa klase, pwede ka naman mauna. O kaya sa maliit na meeting sa trabaho nyo, pwedeng ikaw una magpresenta. Or kahit mismo sa barkada mo man lang, ikaw yung una mag-open up. Technically guys, yung mga barkada nyo, Audience na yun eh, kasi nakikinig sila sa kwento mo. So sa mga small activities na yun, sila yung magsisilbing evidence na kaya mo silang ipunin hanggat sa mag-build siya na makukumbinsi mo na yung sarili mo, ah, kaya ko na nga gawin yung mga bagay na to. Kasi one, two, three, four, five, o yan yung mga examples mo, di ba? Kaysa yung fake it till you make it. Ito pa isang example. Na-experience nyo na ba yung may batang nagpapaturo sa'yo ng math? Yung basic math lang ah. Yung addition, subtraction, multiplication, division. Willing akong pumusta na nung binigay sa'yo assignment na yun para magpatulong sila, hindi ka kinabahan. Bakit? Kasi ilang beses mo na ginawa yun sa buong buhay mo. Madali na lang yan para sa'yo because you have done this time and time again. Sa mathematics, walang fake it till you make it. It's either kaya mo or hindi. So, ang mangyayari is that nagkamali ka dati at kinorek mo yung sarili mo hanggat dumating ka sa punto na kaya mo na at yun, na-master mo na yung basic math. The point is, dapat gumawa ka ng mga bagay na magsisilbing limpak-limpak na ebidensya para makumbinsi mo yung sarili mo na kaya mo nang gawin ang isang bagay. At pag mas kaya mo nang gawin yung isang bagay, mas sigurado ka, mas magiging confident ka. So point number two, ang confidence ay hindi parte ng iyong personalidad. Akala kasi natin kung sino yung mga madadaldal o kaya maiingay, sila yung mas confident. Guys, ito ay napakalayo sa katotohanan. Confidence is not about being loud, it's about being sure. Ang confidence ay wala sa pag-iingay, ito ay sa pagiging sigurado mo sa isang bagay. Which goes back sa unang ating punto tungkol sa evidence. It's about being sure. At since kaya natin gawan ng paraan ng ebidensya, in a way, it's like a skill. Magandang alalahanin na ang confidence ay hindi siya God-given gift na iilan lang meron. So that's not true. At ang last point ng video na to is confidence is for yourself, not for others. Marami tayong mga ginagawang bagay na hindi tayo aware na dahil pala sa ibang tao. So kunwari, ginagawa mo isang bagay na to para hindi ka pagtawanan, pagtripan, mapahiya, o kaya ma-judge. Gets mo, parang lagi yung rason natin is because of other people. So ang nagiging ending nito, we do it for them, not for us. Hindi dapat ganon because when we try to work on ourselves, it should be because of ourselves, not because of others. Kasi pag ginawa natin yon na dahil sa ibang tao, hinuhulma natin yung mga sarili natin towards sa expectations nila sa atin. Hindi yung expectation natin sa sarili natin. Hindi mo kailangan ng puri ng ibang tao. Trust me. Kahit puriin ka ng buong mundo ngayon, kung ikaw naman mismo yung hindi naniniwala sa sarili mo, those praises, yung mga puri na yun, wala silang silbi. So be confident for yourself and yourself alone. So yun na yung video. Sana may natutunan kayo kahit papano. At ang laking bagay para sa akin kung interesado kayo sa mga ganitong klaseng topics, yung pag-subscribe sa channel at sa pag-like ng video na to. Pwede nyo na rin isend to sa mga taong feeling nila na hindi nila kayang maging confident kahit kailan. At para sa mga taong katulad ko na nais maging mas confident pa, makakarating din tayo. Maraming salamat.